Good day po. Ito yung induction sensor. Paano natin malaman? At saka bago natin install, dapat matest natin. Tuturuan ko kayo paano ang pag-determine ng sirang induction sensor. Okay? Ito yung sa fuel plunger at saka dun sa exhaust and then sa FIVA. Ang kaibahan lang, parang ganito. Same lang ang sizes lang ng sensing, sensing induction sensor niya, yung length niya. Okay? Pero ang termination sa wire, one, two, three, four pa rin. Apat lang. Yan lang yung tatandaan natin. Bago natin install, kailangan natin masigurado. Pero kung bago naman siya, nasa pack, pwede na yun. Salpak, tapos simulate sa M O P. Pero ngayon, tuturo ko sa inyo mano-mano. Para bago isalpak, ma-determine agad natin paano siya gumagana at saka malaman natin kung, kung hindi ba siya sira. twenty-four volts lang kailangan natin, positive and negative. Ang positive, number one, tag one. Ang negative, tagging two sa wire. Yan lang yun. twenty-four volts ang kailangan lang natin. Kabit lang natin sa test panel. Then, etong three and four, positive ang three and four negative dun sa ammeter. Gamit tayo ng ammeter natin. Tester ko dito ay Fluke. Meron na siyang slight difference na point something but tolerable. Okay, importante makuha natin twenty, uh, four to twenty milliamps. four yung minimum, maximum twenty. Yan yung range natin. Okay. Connect natin milliamps. Tester natin. Number three ang positive. Negative is number four. Okay. Ito ang pinaka-simpleng pag-determine at saka effective to siya para malaman natin na ayan, twenty-four volts.
Yan ang connection. one, two, and three, four sa ammeter natin. Yan. Pag walang metal na detect yung induction sensor natin, it means twenty milliamps. Then, pag may metal na na-detect, dapat ang sagad four milliamps. Yan. Simulation lang to. Dapat makakuha tayo ng four pag sagad. Yan. Okay? Yan ang pinaka-effective na pag-test. At saka malaman natin kung okay pa yung induction sensor, lalo pa pag kapos tayo sa mga spare. Okay, four to twenty. Yan. Pag wala, twenty. Pag dikit, four. May reference ako na tape measure dyan sa gilid para ma-determine nyo lang kung approximate. Ganun. Ganun lang ang distansya niya. Sa pinaka, yan, twenty. Almost ten. ten millimeters ang distance sa twenty. Yan. Dikit natin. Ang sagad talaga, four. Okay. Ganyan. Sa M O P, makikita nyo four to twenty, four to twenty, ganun. Pero hindi naman talaga four to twenty kasi sagad yung twenty at saka four. May distance siya. Okay, dapat naglalaro doon. Papakita ko mamaya sa inyo sa gitnang video pagkatapos nito. Pakita ko muna tong sa FIVA at saka sa fuel plunger. Iba-iba din ang sizes. Pero ang termination ng wire, same pa rin. Ganun pa rin pag-test. Yan, sinako. M E C yung kuha natin ha. Yung main engine natin, M A N. Yan, ito yung bago. Yun yung luma kanina. Pero, yung luma kanina, wala lang cellophane. Pero hindi pa yun gamit. Luma lang tingnan. Pero yung sira, tinapon ko na. Walang output. Kahit, kahit testeran natin ng mano-mano. Okay? Ito yung running condition natin ha. Yan, makikita natin sa exhaust.
Exhaust natin may sa under sa exhaust, meron siyang naka-tap dyan. Yan sa FIVA. Yan yung position niya. Yan yung milliamps niya. Oh. Makita nyo. Nagpa-fluctuate. Okay? one, two, three hanggang six cylinder. Yan sa exhaust. Ito sa fuel plunger position. one, two, three, four. Yan oh. Channel thirty-one ang fuel plunger. Channel thirty-four ang exhaust. Channel thirty naman ang FIVA. Okay. Every C C U meron ganito. Tapos pwede mo rin i-test dyan sa M P C mode ha. Pag nakastop ang engine, meron din tayong video niyan, separate video. Sundan nyo lang yun. Tapos kailangan may hydraulic. Basta meron yung kuwan doon, steps. Patakbahin nyo lang hydraulic pump ninyo. Okay? Yan sa M P C mode. Yan. Yung six point nine, tapos angat, ang nakastop yan siya. six point nine, seven point two ang sa exhaust. Sa ibang cylinder, sa ibang cylinder, seven or ganyan. I-post nyo na lang yon para may reference tayo. S T X M A N B M W. Okay. Ito yung main engine natin, M E C. Okay, thank you. Sana magustuhan nyo at meron tayong napupulot na learnings and knowledge. Thank you. Ito yung main engine natin. Dito nakakabit yung mga induction sensor. Okay. Yan yung sa fuel. Fuel plunger niya. And same pa rin dun sa exhaust. Same pa rin. Nasa gilid lang.
If you learned from this video, click like, share, subscribe, and don't forget to hit the bell for more updates. And follow us on Facebook, Barko T V. Thank you very much.